Kain.
Sa kabila po yung daan. Sa kabila po yung daan.
Ulam ko, hipon.
Kasi po, sticker lang po dito.
Dalawa.
Pang mahirap lang yung ulam na yan, sir. No?
Tayo kain. Mahirap ang ulam.
Pang mahirap. Sure po. May mga ulam na pang mayaman. May sting pa.
Hmm. Kain.
Yan, batang bata.
Wow! Ang bata may tulo.
Batang bata.
<laughs> Ito, ito yung girlfriend niya. <laughs>
Ay, ano na.
Rescue yun?
Ambulansya na yan. Masyado nang maingay.
Hari na, hari na kalsada eh.
Ang dami kasing sakay, sir eh. Ano, ilan yun? fifty fifty, di isang daan. <laughs> Sakay niya, sir.
Dami sakay.
Ang daming sakay. fifty fifty. Sasakyan lang, twelve twelve lang eh.
Makita yung pagmumukbang eh, sir, oh.
<laughs> Tapos may alalay oh.
Dalawa, dalawa, dalawa na.
Dalawa lalay ko. Hmm. Saan ganun? Ko sa baho.
Tanglada.
Salado. Shout out po sa inyo.
Mga tanglada.
Mga five nine.
Kain tayo.
Si O I C.
Almusal.
Sa po yung O I C namin.
Mga flight po yan, hindi babaero.
Mm. Ay, laki. Laki ulam.
<laughs> Hindi mo, hindi marunong magbabae.
<clears throat> Ito yung inihaw natin sa probinsya na isda eh.
Hmm, masarap yan, inihaw.
Mm, inihaw. May init-init pa kinakain. Budburon.
Pero may ano yan ang kate.
Pag naliligo, doon sa kwan, Jensen, mga ganyan.
Mm.
Pag inadobo mo, makate.
Mm.
May is. Kumakain ito.
Ito.
Oh.
Eh, siyempre binasa na yung nino, inadobo mo. Eh, pero fresh, imposible na magkakatiwan.
Oh, luma na siguro mo.
Mm.
Yan, wala na tayong ulan. Walang bagyo.
Mm.
Lumipas na yung mga ulan na ulan.
Tanglado.
Tanglado.
Ngayon,
Yan o.
sumili naka, naka, ano, nakapila yung bagyo.
Kulimlim. May darating na naman daw.
Mm.
Kaya sasalubungin natin.
Hindi, nagtig sa akin.
Paghanda. <laughs>
Nagtig sa akin, hindi raw siya makakarating ngayon dahil masama raw panahon.
Ah, pwede. <laughs>
Traffic doon sa taas.
Mm.
Traffic daw.
Baha sa taas.
Masama yung panahon ngayon, kaya hindi matutuloy yung bagyo.
Hindi makakarating. Hindi makakarating.
Hindi makakarating sa mga panahon.
Sabi ko nga eh, nag-isip ako eh. Mar- marami ko makikita sa comment na na ano na raw yung China, tawag nito?
Gumuho na.
Hindi, na ano, na
Nabag, nagabaan.
nagabaan. Eh, dahil sa dahil sa South ah, South Philippine Sea.
Bakit ang Pilipinas? Oh.
Inangkin nila kaya hinihiyaan sila ng tubig. Eh, ba't yung Pilipinas? Grabe yung baha nung isang araw. <laughs> Parehas lang naman. <laughs>
Mayroon na sa Marikina, nandun na yung post, ngayon, ano, China, Chinese Coast Guard, Coast Guard.
Oo. Coast Guard. Coast Guard.
Oo, nandun na yung barko nila sa Marikina.
<laughs>
<laughs> Sinakop na rin yung Marikina.
Pati yung kwan eh, pati yung bako eh.
<laughs> Kasi puro tubig na yung Marikina eh.
Yung barge nga, di ba?
Bulacan.
Hinampas na tulay, nakita mo yun?
Oo.
Oh, sir.
Grabe.
Wala kayang tao naman doon.
Wala.
Wala, parang wala. Nagtalunan na siguro.
Hindi ko may tao yun. Napaandar yun. Hindi.
Panda rin, no?
Mm.
Walang tao, di sana maraming tao nagganon-ganon sa may taas. Di wala eh.
Wala.
Walang, hindi nila tinalian.
Walang tao.
Hindi, may ano yun.
May tali, di ba? Sa gilid yan, may nakatali.
Oo, may, may ano yun, tawag nito.
Siguro mabigat na.
May, may team, ano tawag nito? Yung
Uh, baka yung ano, eh, angkla.
angkla. Kinaya lang.
Eh, pag ganun sir, wala mga angkla yun. Tinatalian lang.
Mm.
Yung barko lang yung may angkla eh.
Mm.
Yung ganun na mga, ano, tali. Ako napa, napigtas na yung tali. Yung mga naglilinis ng mga ano yun, ng ilog.
Baka ka, baka, mm, baka ka mo yung tinalian na tangay din.
<laughs> So, sobrang bigat yun, bigat.
Mm. Mm.
May bako. May bako pa eh. Nasakay.
Meron. Mil- milyon din ang halaga nun.
Oh, milyon din ang halaga nun.
Oo.
Swerte yung mga lakal doon, no? Tatansab lang eh. Sisirin ng mga ano yun.
Ilang milyon ang halaga nun.
Sisirin ng mga mga bakal boys.
Hmm.
Marami silang makukuha ang bakal doon.
Ang swerte pala nito kung ganyan yung ano.
Oh.
Ay,
Sa akin ha? Ah, sige, sige. Kaya mapapalad pa rin tayo kasi nandito tayo sa mataas. Kaya kawawa talaga yung
sa low ground.
sa mababa. Ang bahay nila, hindi na makita.
Tingnan mo yung kay ano, kay Makawili, di ba? Buti pinalikas yung nanay.
Pagdasal natin sila. Sana huwag kunin ng Chinese. China. <laughs> Katubigan na raw. Kaya inaagaw na ng China eh. <laughs>
Nagagawa eh, tubig. Nangailangan din tayo ng tubig, di?
Marikina yung Bulacan. Yan ang naapektuhan.
Valenzuela.
Maynila, mayroon lang dito sa Maynila. Yung mga mababa lang. Pero matindi talaga sa Bulacan eh. Yung mga bahay talaga sir.
Oo.
Mga ganun taas. Kasi nagpakawala yung dam eh. Yung dam ang kalaban nila dyan. Yung dam, Jacob Dam.
Anong parang dam?
Yung sa samang palay sir, na ilog.
Ay, oo.
Doon. Pinapakawalan kasi yung tubig na yun kasi masisira yung ano eh. Kung ba tayo kumukuha ng mga inumin.
Mm.
Kaya pinapakawalan nila doon, bumaba naman doon, banda. Bandang Bulacan.
Lamitan Dam. Lami,
Dito dam. Lawas, ano? Pangalan ng dam na yun?
Lamitan Dam. Lamitan ba yun?
Lamisa.
Lamitan.
Yan, dito sa ano sir, yung pag paggawa ng tubig. Sa Nawasak.
Hmm. Yung kumukuha ng supply.
Sa may isa pang palay. Doon kami naliligo, sir.
Hmm.
Kung doon ako sa Bulacan. Sarap maligo doon. Ilog-ilog lang yun. Sa Pampalay.
Gumaan naman ang lalim.
Hmm, malalim naman pag napakawala yung dam na yan.
Lamitan Dam pala.
Lamisa Dam.
Lamitan.
Alamitan.
Hmm.
Lamitan Dam.
Hmm.
Mukbang, oh. Ayan, mukbang C Y C.
Hmm.
Magandang umaga po. Mga five nine. Sana hindi kayo kasama sa binaha. Ang hirap, walang bahay.
Upahan tayo. Mga bahay.
Problema yung may bahay. Kaya mga gamit doon, sir. Mga ref, T V, electric fan, wala na.
Yung lumulutang. Hmm.
Panibago uli. Hindi mo na pakinabangan yung mga yun. Kalakal na lang mga yun. Mga nakikita ko, mga aircon nga eh. Basa na.
Ano? <clears throat> Nakita ko sa T V. Lumulutang yung ref.
Kaya, maano pa rin tayo. Dito tayo sa mataas.
Tapos kain. Tulakan natin ng sting. Para sa mga malalakas na nilalang ito.
Ano sabi kanina? Huwag daw dala, dalasin uminom ng energy drink kasi nakakasama sa atay.
Hmm. Tatay, oh. Totoo naman talaga.
Kaya nakangayayat ng ano. Kaya mainom na, inom ka lang inom ng tubig. Pag uminom ka niyan, para mata, matatabunan ba?
Tatangay.
Huwag yung uminom ka lang yan, tapos di ka uminom ng tubig. Tutunawin talaga yung laman loob mo.
Kaya kumain ka muna.
Kaya inom ng tubig. Para may tutunawin siya. Acid yan eh. Ang laki. Ayan, mga kasama.
Tapos na.
Dito lang.
Tanlado. Hmm. Ano yung tanglad mo raw, sir? Sabi niya, bulok na.
Yung.
Ang ladder.
Tanlado. Kanina pa yung sinasabi ng tanlado eh.
<laughs> Bulok na raw yung tanglad mo. Pwede ba yan?
Hindi, ano, bango niyan, dyan pa rin.
Hmm. Hindi matanggal yung bango yan eh.
Tanglad.
Tanlad.
Salay eh.
Tanglad daw sa kanila eh.
Salay.
Tala. Ayan, tapos na po.
Ang tanglada.
Tan-
Yeah, boy. That's